Maayong hapon mga ka-idol. Maglugit-lugit na buta. Morning amon diri gi aw ila gisaka dayo ko labot ila gisaka. Atong lugiton de. Lugit ta lugit.
Lugit nimo diha.
<laughs> Adi adi po tagabas ta kondri mga ka-idol. Oh. Mag manglugit ah. Yate sinyo.
Trabaho, trabaho, langan lang nga trabaho.
Dali. Wa man na wa man na gunay na idol ang cellphone idol gibutang mo na.
Video, video, dili kayo sawa-sawa diha.
<laughs> Ano man amang? Pangitag vlogger nga amang na tingog.
Lugit, lugit, dili kay saba.
<laughs> Pangitag amang na vlogger mga ka-idol kay maadto to kay ditong tingog. <laughs>
Ano si katawa lagi?
Pangitag vlogger lagi na amang war di tingog.
Ah, da ito da dia ito ito. Kanang buang lagi ng tawhana.
Naingon na ba tula basta kami na yung gudog nito. Ah, nagkudog-kudog na ka vlogger. Idol, bisag dili idol tawag na yung Joseph idol na. Idol, shout out din Joseph dia biyo ko. Oh, construction worker ko no siya na pinaka ngilngig, ngilngig na construction worker. Oh, mga construction dyan. Di na maglugit na ita kayo matay. Wa may saminto din ni ubas. Kalubian ta, lugit eh. Oh, shout out, shout out. Sa nakahibaw ang ani magtrabaho. Sa hanap hanap buhay. Kupras.
Naka-content ko content pinaho pina pinaka pinabuang na po to content ay da.
Pinakalit. Kuntin kag pinakalit.
Content ay pinaka pinabuang ba?
Tatay lagi kita lagi si Edi to, ta buang na si ito. Tanaw si Edi, tadi balik to ni Edi ka to bang nagbra nagbra ka ba?
Oh.
Nagpaypay. Siya.
<laughs>
Tagrag ila jud balik ay ko na unsa man naman ni si kay Edi eh.
Okay, did okay mo tatay to cellphone.
Hmm, Samsung. Di mo ko nag-abli sa inyo biyag kuan kay ang charge mo ko. Lubat mo cellphone. Pag kuan lang ginawa dato pag abli sa kon dinhi ko jud biya ko nimo dito kuan.
Oh.
Pagbalik na nato, pag abli na ah sunod-sunod mo jud agaw itom jud tanan. Vlog na buntag kun aktuhan ka jud o diri jud ko pag shooting ani. <laughs> Katong dali ka mag magsadya ta ay ko ay Ginoo kuya na pud sa motor.
<laughs>
<laughs> Dito jud ay pala gitara gitara na. Da pagkuan ko na wala ka ah nagkuan na pud ko na ay katong laging paypay na nagkuan da.
Bye bye to.
O katong sista dito.
Ha?
Pwede mauli sista.
Si uli na na oy.
Oh. Ah, paypay bitag himong sista ingon lagi si ingon lagi si kay Ede.
So sa sista.
Tana buang na jud ning lagi ni una nakapamahaw namahaw na gaw. Oh, content na gaw ka na bang kan gaw ba kalipay di pa ang ginasa gaw di. Jain na kan nga buang na jud unsa unsa naman na oy. Naguling ang tatay pa to asam ni sa gaw ito suro gira. Mura na nig si mista.
<laughs>
<laughs> Grabe mga comment nila ay. Pero ag gisuwat sa kuan. Igor lang nag-comment.
Naghanap ko kas diha po ikad ikatulo na ho ag-upload ikatong sunod na ho kaskasan.
Oh. Tulo bitaw to. Tanan tanan atong ato tanawa ra sa imo na tanan dito ang comment. Human no kay gitagdali raman, sikan-sikan raman.
Dali ay.
Kaupat ka to kung nagbra-bra ka kay kaupat og balik tanaw. Magsa jud ko naka-comment.
Ka ah dali ra man kadto mo human lagi.
Dali ra dito. Pang ano man to, pang puno viewers ano to? Oh, ah, followers. Pang puno followers ba?
Di na ko mo content siguro og mga nireso kay content na binalulog kay dagko man og views noon.
Pang good, good vibes, pang good vibes ano to? Good, good vibes ba?
Tol.
Good vibes. Hapit mo yung luto, bangawan mo yan. Uga jud ka ano, uga jud ang lotus ning kahoy. Oh, shout out ko dyan ni Paritata di ay na Sandoval, mao ni trabaho ning lugit-lugit. Ipakita jud dito tanan ko no ang proseso sa pagkupras. Kapkat ang gamit. <laughs> Oh, nani mga ka-idol, nagsaka.
Kat.
Sunod na po, naglugit ka mo to pre.
Kami to dito sa kuan sa pikas.
Hmm? Kisoy. Kisoy.
Di, dito to sa Baybagon.
Dili. Kuan to sa
May dapat Jim boss.
Barutan base.
Jim boss.
Oh, lain ba to dito?
lain to.
Ah.